Nanindigan si Health Secretary Paulino Vial na matutuloy ang pamamahagi ng condom sa mga paaralan sa gitna ng pagbatikos ng ilan.
Dahil nga sa issue, nagkakasagutan na ang magtatay-tatayan na sina Senador Tito Sotto at National Youth Commission Chairperson Aiza Seguerra. Makibalita tayo kay J P Soriano.
Philippines eighty-seven. Ano ang gagawin mo sa mga premyong matatanggap mo?
Ano po, ilalagay ko po sa mga bulsa.
Ang nagpapakyut noong sa Eat Bulaga.
Panahon na para magsaya. Action!
Chairman na ngayon ng National Youth Commission, kabilang sa ikinakampanya ang pagpigil sa pagkalat ng H I V AIDS lalo na sa mga kabataan.
Please teach your kids, especially ang mga kalalakihan, na mag-condom. Turuan niyo sila. Dahil sa mga magulang mag-aral hindi.
Ang kanyang advokasya, magiging lamat nga ba ng relasyon niya at ng isa sa mga tatay-tatayan niya na si Senador Tito Sotto? Tutol kasi si Sotto sa plano ng Health Department na mamigay ng kondom sa mga public high school students. Sa Facebook post ni Seguerra, may mensahe siya sa isang Mister Senator kung saan binanggit niya ang pagtaas ng H I V AIDS, maagang pagkabuntis at pagdami ng populasyon. Walang binanggit tungkol sa condom distribution si Seguerra, pero suportado niya ang D O H na naniniwalang makatutulong ang kondom sa pagpigil ng paglala ng teenage pregnancy, paglobo ng populasyon, gayon din ang pagkalat ng H I V AIDS. Katunayan, ang conservative culture daw ang isa sa dahilan kung bakit tumataas ang kaso ng H I V. Dahil daw kasi diyan, hindi nagagawang maituro sa kabataan ang sex education. Tanong niya kay Sotto, mas pipiliin ba raw ng senador na marami ang mamatay sa H I V AIDS basta't hindi nasasaktan ang sariling paniniwala? Sa mga text message, sinabi naman ni Senador Sotto na hindi siya na-offend sa banat ni Aiza. Pero baka raw nakalimutan na nito kung saan siya nanggaling. At aniya, mas nanaig kay Seguerra ang pagiging bagitong politiko. Giit ng senador, ang pagdami raw ng H I V ay walang kinalaman sa sexual contact sa mga estudyante. Ang nangunguna raw dahilan ay ang mga lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki. Totoo yan ayon sa latest datos ng D O H. Pero may mga nagkakahawaan din naman na lalaki at babae na kung nagkondom ay lumiit sana ang tsansang makapanghawa.
J P Soriano, G M A News.